una na, pwede itaghan na kayong pride sa Pilipinas. Mauna, ang pangutan ini is how much of these talents are used for the common good. Pwede itaghan na kayong pride ng ka Pilipino, laga kayong creative na ka Pinoy. Now, hindi ko sa karon. O kasunod mo sa mga balita, nagagubot man tayo ron, ilabi na sa isyo, mahito mo sa impeachment. Wala tayong kahibalo kung kinsa'y tinuod Ang pros ba? Ang cons ba? Ang prosecution ba? Ang defense ba? Wala tayong kahibalo pag yun, no? kinsa'y ini. Pero sa kanyang kan sa mga brides at mga pangulo karon, pila kaha gagamit ini ilang ka bride? Alang sa kayuhan sa kanan? Or alang sa kayuhan na silang grupo? Or alang sa kayuhan na sa personal nila? O sa kagalingon nila? Kaya naida po kayo question mark karon. No doubt, daghang bride sa Pilipinas. Daghang bride sa itong mga pangulo. O yung ka bride ka sa manis ginoho? Ang dito, bang pangutala, sa mga bride sa atong katilingpan, pilay gagamit sa ilang ka-bride para sa kayuhan sa tanan. Dili gigamit ang kabrayt alang sa kayuhan sa pipila, sa ilang grupo o sa ilang kawalingon ra. Pila ka buong ang nagasahan sa kalantip sa paguna una Pila ka buong ang pwedeng rahim na karon. Na kinin ilang kabrayt, gigamit yun sa tinuray na pamaagi, aron mo buwas o sa tinuon. Dili kay ang kabrayt gigamit aron pagtapon na mo buwas o kung sa tinuon. Pila'y gagamit ini? Ato ang inong luman, nalimot lang kong 15 kasuntin hini. This is not the very exact words, pero maunin siya ang content. Ini pa lang nag-ingon. What we have, may it be in terms of talent, in terms of favors, and every good thing na naaasang pag-agalingon karon, these are not personal gifts coming from God exclusively for us only. But actually, these are God's gifts to the community given through us maungot na alitiman pa ng satanan. Bisa kung nga na to karon, talinto, kahanas, kamayong musulti, kabrahit, kaabilidaran, kinig talag nga na to karon, man ka, ka. dili rani eksklusibo na gasap gigan sa Dios para ka na to. Pero kinisilang tanan, gasap yan ni sa Dios para unta sa tanan nga gipaagira sa atong kaugalingan o na nadili pwedeng taguan ang bisag unsa nga kamaayong kabiladaran kanato kay para na sa tanan. And this is for the common good. Dili aron pagtukis o kusay tinuod. Dili aron pagtabon o unsay tinuod. Atong